Para lang akong naligo. Pero in fairness lang, hindi ako naligo. <coughs> At ito yung kinakain ko. Para <coughs> ewan ko lang anong tawag dito sa inyo. Sa amin, ang tawag nito is Sunkist. Sunkist ito eh. Para siyang malalaking kalamansi. Ang gusto ko nito is hindi siya matamis. Ah, hindi siya purong tamis. Meron siyang nangingibabaw yung kanyang ah, ano yung aslom sa Tagalog? Aslom. Ah, maasim. Nangingi, nangingibabaw yung kanyang asim. Ito yung gusto ko nito eh. Dala to ni Brian sa ang daming dala niya. Kasi nga yung lola niya, ang daming uh, merong puno ng ganito. At ang daming bunga daw. Kaya <coughs> ang dami niyang dala. Ito yung pinapakpak ko. Tatlong araw na. Ay, speaking of Brian pala dahil. Naawa ako sa ano, sa naawa ako sa mga kapatid ni Brian. 'Di ba? Ano sila no? Tatlo silang magkapatid na yung dalawang kapatid ni Brian, iba yung um, iba yung ama. Ngayon, yung ina ni Brian, which is na nagiging kasintahan ng kapatid ko na si Nonoy Toroy, na ang kanilang ang kanilang uh, nagiging ano is si Brian, ay meron na namang ibang lalaki. Mm. Tapos, yung yung ama ng dalawang kapatid ni Brian ay kinukuha ang anak niya sa poder ni Mary Jane. <clears throat> Kasi si Mary Jane, dahil meron siyang bagong boyfriend, ay kahit saan na lang niya iniiwan ang kanyang dalawang anak.
At yung dalawang kapatid ni Brian, hindi din, <clears throat> hindi din ayaw niyang iwanan ni Mary Jane doon sa kanyang ina. Kasi yung ina ni Mary Jane na lola ni Brian ay hindi maganda yung pakikitungo niya kay Mary Jane dahil sa mga ginagawa ni Mary Jane. Tapos yun, yung ano, yung yung ama sa dalawang anak ni Mary Jane, nung nalaman niya na kahit saan na lang niya iiwan yung dalawang anak niya kay Mary Jane. Ngayon naman, nagpasya na kukunin niya yung dalawang anak niya. Kasi yung ama, yung ama ng dalawang anak ni Mary Jane at ay meron na namang ibang kinakasama ngayon. So, ganun ka salimuot ang buhay nila. Tapos yun, <clears throat> kinuha, kinuha daw doon yung dalawang ano, dalawang anak. Kaso lang, yung lalaki ayaw sumama. Ang babae lang daw. Pa. Ang babae lang yung sumama. Tapos, dumating sa punto na yung ano, yung bahay na, o yung lupa kung saan doon pinatayo <clears throat> yung pinagawa nating bahay kay Mary Jane ay sira, oh. Kailangan niyang isanla para pambayad sa utang. Ngayon, siyempre may karapatan si Brian na magsasabi na hindi. Dahil yung bahay na yon ay pina, <clears throat> pinatayo natin yon kay Brian. At Yung mga kapatid ni Mary Jane, ayaw din nila na doon sila titira or doon titira si Mary Jane kasama ang kanyang bagong lalaki doon sa bahay na pinagawa natin sa kanya or pinagawa natin kay Brian. So, yun nga, na kasi lupa naman, lupa naman yun ni Mary Jane. Yun nga, naisipan ni Mary Jane na isanla. Pero, hindi nangyari. Kasi hindi pumayag si Brian <laughs> na isanla. As in, sobrang ano, sobrang masalimuot yung buhay nila. Sabi ko, wag na akong gambalain. Wala na akong pakialam dyan. Buti na lang si Brian, na-desisyonan niya na dito na siya titira sa amin. Para matiwasay na or payapa na yung kanyang isip. Biruin mo, naisipan pa ni Mary Jane na mag-ano siya ng ibang lalaki. Pero, bata pa kasi si Mary Jane eh. At saka parang may ano pa ba? Meron pa siyang gana. <laughs> Gana. Well, hindi, hindi din naman natin masisisi. <clears throat> No? Pero sana, bago niya pinapriority ang kanyang puso, pinag-isipan niya, niya muna na meron na siyang tatlong anak na kung saan nangangailangan ng kanyang pag-unawa. Kasi, ang kawawa doon, yung dalawang kapatid ni Brian na mga bata pa, na hindi pa naintindihan ba yung dua, dalawa lang natira. Di pa naintindihan ba yung totoong pangyayari sa buhay?
Sabi ko, kawawa yung mga batang yun. Tapos yung baka na binigay ko sa kanila, syempre binigay ko yun kay Brian. <coughs> Si Brian din ang magdesisyon nun kung anong gagawin niya dun. So, ang gagawin dun sa baka na yun ay kunin ni Brian. Kunin niya. Kasi buntis na yung baka eh. So yan lang po ang update ko sa inyo for today's video. Habang ako ay kumakain ng Sunkist. Mm. Hindi ako nakapag ano. So basta ako, tapos na ang pagtulong ko sa kanila. <coughs> At maraming salamat sa inyo. Kasi isa kayo sa mga dahilan kung bakit <coughs> nabigyan ko ng tulong ang pamilyang yun. Kaya thank you sa inyong lahat. Bye. So, update sa aking health. Medyo bumuti na yung pakiramdam ko. Pero kailangan ko pa rin ng mabusising pahinga para mas manumbalik pa yung aking lakas. Bye.